Magandang araw po mga kabayan. Ayan, punta tayo ng ano, recycle. Okay, okay uli. Titingin ako ng bike. Gawa ng na-flat na yung bike ko, nasira na. Flat yung gulong. Bibili ako ng bagong bike o yung sa second hand. Maghahanap ako ng murang bike. Kasi itong bike ko na to, ayan, na-flat na to. Sira na yung ano, biyak na. Papalitan na to ng interior sa exterior. Unahan at hulihan. Ayan o. Eh kung papalitan ko lahat yan, gagastos ako dito ng mga isang lapad. Mas maiging bumili na lang ako ng ano, second hand na bike. Para hindi <clears throat> ka nagagawa. Parehas lang din naman ang price. Ano. Ito lang ang sira dyan, oh, ito. Biyak na. Ito lang ang hulihan na to. Pero yung sabog na rin, kailangan na rin palitan. Kaya maghahanap na lang ako ng bike. Ay sana may bike doon, oh, tinapon. Pwede ipalit yung gulong dito. Basura na yun eh. Kaso baka may maghanap niyan. Kaya titingin na lang ako sa recycle. Bibili na lang ako. Hiramin ko muna tong bike ng kasama ko mga kabayan. Ito sana kasukat to ng size ng gulong ng bike ko. Tinapon na to, basura na to eh. Pwedeng kunin yung gulong niyan bago pa eh. Kaso di namin alam kung sino nagtapon nito eh. Kung alam lang sana nahingi itong gulong. Bagong bago pa tong bike na to, itinapon na oh. Pati yung mga lamisa dito. Sayang. Grabe yung inuman namin kahapon doon sa company. Birthday ng amo namin. Ang daming handa. Tuwang-tuwa yung mga hapon doon sa lechon ng ulo ng baboy. Kasi first time nila makatikim ng ganun. Ulo ng baboy. First time din nila makakita ng naglilechon. Pati yung mga bata, ay yung mga apo ni amo, takot na takot sa ulo ng baboy. Pero yung natikman na nila, sarap na sarap sila sa ulo eh. Ang lambot, ang lutong ng balat. Kaluto ng kasamahan ko. Kaya sabi ni amo ko, pwede daw mag-ulit na maglechon ng ulo ng baboy. Maganda sana kung buong baboy. Kaso wala kaming mabiling buo. O-orderin pa ata sa online yung buong baboy. Sa sunod na magluto kami. Ayan. Ang dami namin naubos doon. Inihaw. In-upload ko na po pala yung kanina. Papanoorin nyo na lang doon sa upload ko kanina. Ang daming ano doon. Ihaw-ihaw. Grabe yung bakasyon namin. Ang haba. Isang linggo. Golden Week kasi dito mga kabayan. Kumbaga holiday, walang pasok, 5 araw. Mahaba-habang bakasyon.
Kaya kahapon, haba din ang ihaw-ihaw namin kahapon. Ingay naman ang sasakyan na yun. Ang ganda. Ayan. Grabe. Pag holiday dito sa Japan, nagsisilabasan ng mga tao kasi walang pasok. Ang haba din ng traffic. Ayan, pakita ko po sa inyo. Ayan o. Traffic din dito pag ganitong oras. Holiday kasi. Ayan, pag wala tayong makita sa recycle ng bike o sa ukay-ukay, bukas pupunta ako sa company, maghihiram ako kay amo ng pera pambili ng bike. Bibili ako ng bike sa DCM o sa Humac. Kaso mga mahal ang bike doon, tig apat na lapad. Yung mga brand new na bike. Doon na lang ako bibili. Pag walang makita dito sa recycle. Kasi parehas lang din kung ayusin ko yung bike ko na nasira eh. Mga isang lapad ang gastos ko doon. Eh, bumili na lang ako ng second hand na bike. Ang dami naman ditong mura. Hindi pag wala, ay bibili sa brand new. Sa Humac. Ayan o. Mabuti nga't malilim. Maganda ang panahon. Ayan, dito kami nagbabike <coughs> araw-araw mga kabayan. Ayan o. Para makita nyo rin yung Japan. Ayan yung kalsada dito. Napakalinis. Ayan. Ayan po mga kabayan, bali nandito na po tayo sa Second Street. Titingin tayo ng bike dito sa loob. Baka may murang bike dito. Ang ganda ng bike na to. Mahal nga lang. Sa 5 lapad. Yung isa naman, 6 na lapad. Kamahal. Magandang klase din naman. Ayun o, 3 lapad at 9,000. 39,000. Itong isa mahal. Kulang-kulang 6 na lapad. Magandang klase. Hindi pwedeng kargahan ng bigas. Yung likod.
Ayan po, galing ako sa loob. Grabing mahal ng bike. Anim na lapad yung isa. Magkaano na yun, nasa 20,000. Pagkamahal. <laughs> Hindi ko bibilhin yun. Kala ko may tig 3,000 lang. Nawala na yung murang bike dyan eh. Magandang klase kasi yun. Nasa anim na lapad. Yung isa naman limang lapad. Ang mahal. Maghahanap pa po tayo ng iba. Baka mayroon pang ano dyan, mga murang bike. Dito tayo sa Second Street. Ayan. Ang mahal ng ano, dalawang bike. Anim na lapad saka tatlo, ano, limang lapad. Ayan po, Second Street. Mga ano yan, kumpleto ang gamit dyan sa loob. Ayan, dito tayo sa may ano, katabi niya yung McDo. Na, hanap po tayo ng iba, baka mayroon pang ano, makikitang murang bike. Dadaan po muna ako dito sa Texas. Ano, ayan sa G1. Titingin ako ng mga ulam. Bibili ako ng mga ulam dito. Total, nandito naman po ako. Didiretso na ako dito. Baka may murang ano dyan ngayon, pwedeng mabiling pang ulam-ulam. Dito sa G1, ano, or sa Texas. Baka maraming tao ngayon. Kakaunti lang. Dito po. Ayan, dito tayo man namimili ng mga pang-ulam. Pasok tayo sa loob. Wala po ako nakabili mga kabayan. Grabe, ang mamahal ng bilihin sa loob. <laughs> Baka maghanap na lang ako doon ako sa Daiichi. Mas mura doon eh. Ang mahal na ano dyan sa loob. Mga bilihin. Tara mga kabayan, hanap tayo. Mayroong bike dito kaso ang mamahal naman. Ayan. Itong isa 8,000. Lumang-luma na. Sa bago na lang ako. Ayun naman, 6,000. Lumang-luma na rin, biyak na yung gulong. Magbabrand new na lang ako siguro. Ito isa, ito 12,000, isang lapad mahigit. Pero magandang klase pa din naman. Maganda rin. Ayan o. Mga ano na rin kasi yung iba, yung gulong biyak-biyak na. Kaso maganda pa naman yung ano, yung gulong lang. Ito maganda rin to. Ito. Magandang klase itong orange na to eh. Isang lapad at 2,000. Ito naman kasi biyak na yung gulong. Ayan o. 6,000 lang sana kaso biyak na yung gulong.
Ito naman, tatlong lapad. Ang mahal. Malaki din. Magandang klase. Marami pang bike dito eh. Kaso medyo may kamahalan pa. Yung kulay orange maganda eh. 12,800. Maganda pa eh. Kaso walang kargahan sa likod. Paano kaya to? Oh, ito may basket sa unahan. Kaso sa likod wala. Pag bibili ka ng bigas, hindi makakargahan. Ang ganda to eh. Maganda sana kung may ganito para pag bibili ng bigas, pwedeng ikarga dito. Kaso ito wala eh. Pero pwede naman sigurong bilhan yan, lagyan. Ang ganda oh. Ito naman may reserbang manibila. Magkano naman to? 29,000. Ang mahal. Hindi kasi pwedeng ano dito na walang bike eh. Kasi pagpapasok araw-araw kailangan tong gamitin bike. Kasi pag wala kang bike, maglalakad ka, layo. Ayan oh. Lalo na pag nag-grocery. Araw-araw, walang bike. Lalakad, ang layo na naman. Kaya kailangan talaga makabili agad ng bike. Kasi yung bike na yan, hiram ko lang yung kasamahan ko eh. Akin yan, binigay ko sa kanya. Tapos yung bike ko naman, tuloy yung nasira. Ang kulay orange na to, pwede na to. Balikan ko to. 12,000 yen. Ayun, may nakita na tayo mga kabayan na bike. Pwede na yan. Ayan, tara, uwi na po tayo. Ayan o. Balikan ko na lang to bukas. Naka 20% pala yung bike mga kabayan. Tinanong ko yung ano, bantay, yung matanda. Dati 12,000 siya. Naka 20%. Nakuha ko na lang ng 10,200. Sabi ko babalikan ko na lang po bukas. Sabi niya kung babayaran ko na daw, tapos bukas balikan ko na lang kasi baka bukas daw wala na may makabili na. Sabi ko hindi po, wala ko kasi akong dalang pera. Sabi ko bukas na lang po balikan ko. Sabi niya sige, antayin na lang kita, sabi niya sa akin. Pag wala pa daw nakabili, balikan ko daw bukas. Sabi ko agahan ko na lang bukas. Naka 20% pala yon, mura na yun sa isang lapad. Ang ganda pa. Ang ganda ng body saka yung gulong. Bukas ko babalikan ko yun mga kabayan. Tara, pauwi na po ako.
Tinatawaran ko yung bantay. Sabi ko baka pwede po sa 10,000 na lang. Tawad na yung 200. Sabi ng bantay, yung matanda, hindi daw pwede kasi hindi daw sa kanya yon. Magagalit daw yung may-ari. Sabi ko, ah, sige po, yan na lang, bukas na lang po babalikan ko. <laughs> Ayaw magpatawad. Hindi kasi uso dito yung mga ganyan, magpatawad ka. Bawal yun. Depende na lang sa iba. Pero dito sa tagal namin wala pa kami nabili na gano'n, eh, may matawad-tawad. Di tulad sa atin sa Pilipinas, pwede kang humingi ng tao, ano, bawas, discount. Dito wala. Mabuti kung naka-sale yan, pwede yun. Pero kung hindi naman naka-sale, walang tawad-tawad dito, hindi po uso dito yun. Kailangan maaga kong mabalikan yung bukas. Kasi baka may makabili na. Sayang yun, ang ganda pa. Isang lapad lang, mura na yun sa isang lapad. Bukas, mga 9. Punta na ako doon. Kasi 9 naman ang bukas nun eh. Baka nandun pa, baka wala pa nakakabili. Kasi anong oras na, hapon na. Ay, lakas ng hangin. Lamig. <laughs> Pauwi na po tayo, mga kabayan. May nakambas na tayong bike. Pwede na ulit tayong makagamit ng magandang bike. Yung bike ko kasi matagal na yun, maglilimang taon na yun, lumang-luma na. Hindi na papalitan. Surrender na rin, nagpahinga na. Nandito po tayo dumaan sa inispalto namin nung nakaraan. Kasi pag wala kang bike dito, hindi uubra eh. Tulad nun, ang layo. Lalakarin. Bukas sigurado lalakad ako papunta doon kasi pag nagdala pa ako ng bike, pag binili ko yun, walang magbibitbit nun. Bukas lalakad na lang ako papunta doon. Para pag nabili ko, yun na yung sasakyan ko pauwi. Wala naman kasi kami mga lisensya dito. Sasakyan. Bike lang talaga ang gamit namin sa pang-araw-araw. Kaya kailangan namin mag-provide ng bike. Sarili namin yun. Dati nung ano kami, yung trainee pa lang kami, sagot ng company yung bike namin. Ngayon kasi mga kabayan, hindi na po kami trainee. Working visa na kami. Kaya kailangan namin mag-provide ng sariling bike. Hindi na po sagot ng company yun. Pag trainee ka lang po, yun, hindi sagot ng company yun. Pero pag hindi ka na trainee, hindi ka na nila bibigyan ng bike. Sariling ano mo na yun, provider. Yung unang bike ko na yun, galing pa yun sa company. Binigay sa amin.
Kaya kailangan na makabili na. Lapit na po tayo. Ayan, lakas ng hangin. Ang lamig. Ayan yung sitwasyon dito pag hapon. Walang mga katao-tao. Hindi kumpara sa atin, pag ganitong hapon. Ang daming tao sa labas, mga nakatambay. Dito wala. Wala akong makita ng mga ano dito. Ano lang ang tao dito eh. Trabaho, bahay, trabaho, bahay. Ayan, yung pinagkakaimunuhan namin o pinag-groceryhan namin. Diyan. Ayan lang. <laughs> Lapit lang. Dito na kami sa bahay. Sayang kasi ito. Sayang. Ito sana, sayang to. Tinapon lang. Kunin ko sana yung gulong eh. Baka mamaya may maghanap pa nito eh. Papalit ko sana doon sa gulong ng bike ko. Ayun oh. Kaso baka may maghanap. Tinapon na to, alam ko eh. Hindi ko lang nakita kung sino nagtapon. Kung nakita ko yung nagtapon na, hihingin ko sana to. Ay, yung bahay namin. Sayang, bago pa yung mountain bike na tinapon lang. Ayun. Ayun yung bike ko, mga kabayan. Ay, nakarating din. Wala na yan. Pahinga na yan dyan. Ay, tama pala. Walang basket yung bibilhin ko na yun bukas ng bike. Ito na lang pala kukunin ko to. Ililipat ko dun. Para may basket yun. Oo nga, tama. Ito na lang. Babaklasin ko to. Tapos ililipat ko dun. Para may lagayan yun sa likod. Kasi walang lagayan yun eh. Ito na lang. Pwede naman itong baklasin eh. Ilipat ko doon. Tatanggalin lang to. Saka ito. Kakabit doon sa likod. Ito kasi dapat ganito, may kargahan ng bigas. Saka ito naman yung grocery mo. Dito may kakarga. May mga bike dito nakaparking. Ayan po mga kabayan, maraming maraming salamat po. Maraming maraming salamat sa walang sawang pagsuporta nyo sa aking YouTube channel. Hanggang dito na lang po ulit tayo. Sana patuloy nyo po ako suportahan mga kabayan sa aking pagbablog para patuloy ang ating pag-upload. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sana po hindi kayo magsawang magsuporta sa akin. Hanggang dito na lang po. Ingat po kayo palagi. Bye-bye.